Uh, give me twenty seconds on the clock. Kung five thousand pesos ang presyo ng ibinibenta mong item online, so ibig sabihin, ikaw yung nagbebenta, magkano kaya ang last price mo kapag may humingi ng discount? Go.
one thousand.
Klase ng sauce na inilalagay sa niluluto ng karne.
Worcestershire sauce.
Sino ang karaniwang isinasakay sa wheelchair?
Matanda.
Bukod sa English, foreign language na gusto mong matutuhan.
Um, Japanese.
On a scale of one to ten, gaano ka katakot sa lumilipad na ipis?
Ten!
Let's go! Okay. Kung five thousand ang presyo ng binibenta mo, magkano ang last price mo pag may humingi ng discount? five thousand to one thousand? Ang bait mo naman. Grabe naman, A K. Ang sabi ng survey dyan ay, wala, masyado, masyado. Klase ng sauce na inilalagay sa nilulutong karne, Worcestershire. Survey? Uy, wala. Sino karaniwang isinasakay sa wheelchair? Ang mga matatanda. Ang sabi ng survey? Very good. Bukod sa English, foreign language na gusto mong matutuhan, Japanese. Survey? Nice one. On a scale of one to ten, gaano ka katakot sa lumilipad na ipis? ten! Ang sabi ng survey. Very good. ninety points, A K. Very good start. Let's welcome back Victoria. Hi, Victoria.
Hello po.
Kamusta? Um, Victoria, ito. Um, meron akong balita, ang iyong uh, teammate ay nakakuha ng uh, ninety points. Ibig sabihin, one hundred ten to go. So, ito, para feeling ko, sino ba mas buena? Si Victor o si Victoria?
Ah, parehas.
Isa, pili ka ng isa.
Si Victoria.
Ah, si Victoria, ganyan ka. Yan, yan. Yan, isa. Yan, ha, ganyan. So, makikita ng viewers ang sagot ni A K. Give me twenty-five seconds on the clock. Good luck, Victoria. Okay. Kung five thousand pesos ang presyo ng binibenta mong item online. So, ikaw yung online seller. Ikaw yun, ha? Tapos five thousand yung item. Tapos may humingi ng discount. Magkano ang last price mo? Go.
Four five.
Klase ng sauce na inilalagay sa nilulutong karne.
Oyster sauce.
Sino ang karaniwang isinasakay sa wheelchair?
Matatanda.
Bukod sa matatay.
Pilay.
Pilay. Bukod sa English, foreign language na gusto mong matutuhan.
Norwegian.
On a scale of one to ten, gaano ka katakot sa lumilipad na ipis?
Nine. <laughs>
Let's go, Victoria! So, five thousand pesos ang iyong binibenta. Pag may humingi ng discount sa mo, hanggang four five, pwede. Ang sabi ng survey sa four five ay, top answer! Klase ng sauce na inilalagay sa nilulutong karne, sabi mo ay oyster sauce. Ang sabi ng oyster sauce.
Ang top answer ay toyo, soy sauce. Sino karaniwang isinasakay sa wheelchair? Ang pilay. Ang sabi ng survey? Yes. Ang top answer, matatanda. Bukod sa English, foreign language na gusto mo matutuhan, sabi mo'y Norwegian. Ang sabi ng uh, survey sa Norwegian ay, wala. Top answer ay Korean.
Oh, Korea.
On a scale of one to ten, gaano ka katakot sa lumilipad na ipis? Sabi mo nine. Ang sabi ng survey, ang top answer ay ten. Nakuha mo. Congratulations, nanalo pa rin kayo.
Yes!
Doble Kara Divas, one hundred thousand pesos.